May sipon ba yung baby nyo? Ito yung mga ginagawa at ginagamit ko kapag may sipon si baby. Pero paano malalaman kung may sipon si baby lalo kung hindi pa sila nakakapagsalita? Una, kapag nagluluha po yung mata. Pangalawa, kapag lumalaki yung butas ng ilong kapag humihinga. Pangatlo, kapag lagi silang nakanganga tapos dun sila sa bibig humihinga. Una, pinaliliguan ko si baby ng may natural herbal bath soap para maginhawa yung pakiramdam niya. Pangalawa, tinuro ng pedia na i-massage yung ilong hanggang sa may tapat ng mata ni baby. Pwedeng pa ganyan or pa ganito. Para yung mga namumuo dyan lumabas. Pangatlo, gumagamit ako ng Salinase drops. Naglalagay ako ng two drops sa ilong ni baby tapos gumagamit ako ng nasal aspirator. Mas mabilis kasing nakukuha yung sipon kapag uh, gumagamit na tong Salinase. Para maginhawa naman yung paghinga ni baby, gumagamit ako nitong Heger Baby